Welcome to my vlog. For today's video ay magpapaani na po tayo ng ating pinatanim na palay. Kakatapos lang nito ng Bagyong Ramil. Mapalad pa rin po tayo kasi sa pagdaan ng Bagyong Ramil ay hindi po dito sa banda po na naglandfall. Subalit nakaramdam din po tayo ng pabugso-bugsong pag-ulan at wala na itong dalang hangin. Kaya sobrang blessed pa rin po tayo dahil kung nilakasan po niya yung hangin, sigurado pong dapa ang ating mga pinaaning palay. At dahil hindi tayo sinisipag mag voice over, ay naku, late upload na po tong video na to. Ala siya, kung pinapanood mo tong video na to, baka naman, pwede mo siyang i-click ang follow button or yung subscribe button. Isama mo na rin ang bell para naman maging updated ka sa mga susunod ko pang upload. Tara! Hihintayin kita, isang click mo lang. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!